Pareho lang naman kasing masama kahit isipin lang, kahit hindi magawa eh. Ang totoo, iniisip mo pa lang, masama na rin yun eh. 24:9 ng Kawikaan.
Ang pag-iisip ng kamangmangan ay kasalanan, at ang mangduduwahagi ay karumaldumal sa mga tao.
Nag-iisip ka pa lang ng kasamaan, hindi mo pa aktwal na ginagawa, kasalanan na rin yun eh. Ang katunayan dun sa Mateo Kapitulo 5, ganito ang sabi ng ating Panginoon sa 5:28 ng Mateo.
Datapuwa't sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang puso.
Hindi mo pa hinahalikan yung babae, hindi mo pa niyayakap. Tinitignan mo pa lang na taglay sa puso ang masamang hangad, nagkakasala ka na ng pangangalunya. Kaya ang utos ng Diyos, pati isip ng tao, sakop. Ginugobyernohan ng kautusan ng Diyos, pati isip. Kaya nga yung pag-iisip ng hindi tama, masama rin sa Diyos yun eh. Sa 12:3 ng Roma,
Sapagkat sinasabi ko, sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay ibinigay sa bawat tao sa inyo, na huwag mag-isip sa kanyang sarili ng totoong matayog kaysa nararapat niyang isipin, kundi
yung salitang nararapat isipin, hindi pwedeng kung meron kang malayang kaisipan, ay lahat ng gusto mong isipin, iisipin mo. Masama yun kung Biblia ang pag-uusapan. Kasi pag free thinker ka, lahat na lang iniisip mo. Pwede mo na rin isipin walang damit yung babae. Free thinker ka eh. Pwede mo na rin isipin na makakarating ka sa buwan. Pwede mo na rin isipin na pwede kang magnakaw sa central bank. Kasi lahat na iniisip mo eh. Kaya yung pag-iisip ng tao, kapatid, iyan ay sinusuheto o nilalagyan ng Diyos ng aral na hindi ka nararapat mag-isip ng bagay na totoong matayog na higit kaysa nararapat mong isipin, sabi ng kasulatan. Kaya masasabi ko, hindi ka man nakakagawa physically dahil physically disabled ka, pero ang pinagagana mo naman, yung kasamaan sa isip mo, pareho ka lang nung nakakagawa. Kasi ang Diyos, kung humatol siya, alam mo, kinukonsider niya yung pag-iisip. Hindi naman yung ginawa mo lang. Kasi kung yung ginawa mo mismo ang hahatulan, hindi na tinitignan ng Diyos yung intensyon mo, lalabas hindi ganap yung kanyang paghatol. Pero kung ang Diyos ay humatol, ganap. Bakit? Kasi tinitignan niya pati yung iniisip mo at saka yung nagiging bunga ng ginagawa mo. Pinagsasama niya yon.
Meron kasing mga tao kung humatol, kung alin lang yung nakitang ginawa mo, na nasaksihan, sinabi mo, na narinig, yun lang ang paghahatulan sa'yo, pero yung intention mo, hindi nila nakikita. So, hindi tama kung minsan yung hatol nila. Halimbawa, kagaya nung isang pagkakataon, meron akong nakitang tao na, binata siya. Ngayon, merong isang babae na may asawa, nag-uusap-usap sa isang sala, yung babae nahilo, biglang matutumba, sinalo ng binata. De sinalo, nakasalo sa kanya. Tiyempo-tiyempo dumadating yung asawa nung babae. Aba, nagwala at bakit daw hinahawakan yung asawa niya. Hindi niya nakita yung intensyon nung lalaki. Kaya mali ang kanyang paghatol. Ang Diyos hindi ganun kung humatol. Sa Jeremias 17:9, merong ganitong pangungusap hanggang 10.
Ang puso ay magdaraya ng higit kaysa lahat na bagay at totoong masama. Sinong makaaalam? Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip. Aking tinatarok ang mga puso upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kani-kanyang lakad, ayon sa bunga ng kani-kanyang mga gawain.
Tingnan mo kung humatol ang Diyos, tinatarok pati pag-iisip at saka puso para makuha niya yung buong detalye. Kasi concerned ang Diyos dun sa iniisip mo rin. Kung halimbawa wala ka namang masamang isip, napagkamalian ka lang, o kaya naman akala ng mga tao naman napakabuti mo, pero ang isip mo naman masama. At pakinggan mo ang sabi ng Diyos sa Lucas 16:15.
At sinabi niya sa kanila, Kayo ang nangag-aaring ganap sa inyong sarili sa paningin ng mga tao. Datapuwa't nakikilala ng Diyos ang inyong mga puso, sapagkat ang dinadakila ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos.
Kahit dinadakila ka ng tao dahil nakikita nila mabuti ka sa labas, pero nakikita naman ng Diyos yung puso mo masama, yung isip mo masama. Kasuklam-suklam ka sa Diyos. Kaya yun ang sagot yun sa tanong mo, kapatid.